Kaya para, doon kami nagmula.
Congressman, ano, tulo na ano ni Congressman, oh.
Bale, ang time check po natin ngayon, 8 o'clock
Hey, geng-geng.
Konsehal.
ng umaga.
Yan po, ang butihing si Kuya
So,
Naahon pa rin.
Cesar. Yan po nagsama sa amin dito.
yung kasama po tayo, shout out po kay Sir Evangelista.
Yeah, shout out kay Sir.
Siya po yung kapatid namin kasi siya po ang taga rito.
Ito po ang aming driver ho.
Yan. So, yan. So, shout out po kay Nanay Edith. Nanay Edith Untalan. Si Pisa Richard Pisa, shout out po. Shout out. So, yung mga
Shout out po sa aking misis dyan.
Yeah.
viewers natin dyan.
Kay Mare, kay Mare.
Si Maring Inday. Si Maring Inday.
Oh,
Anong pangalan niya, no?
Ana May.
Annalyn. Yan, shout out daw. Binabati ka na yung mahal na asawa, si Paring Salis. <laughs> Oh, buti malakas signal dito.
Ay, Paring Salis, bakit ka namundok?
Ha?
Bakit ka namundok na?
So, yan.
Namumundok na kami eh kasi puno na kami ng utang sa ilalim.
Doon po tayo galing. Dito po tayo mula. Kaso, hindi po natin
<laughs> Tumakas na raw sa katagan kaya namundok na. <laughs>
dadaan po natin ngayon. Nakaahon na. Susunod na po napapunta rito.
Ah, guys, laki ng ano, bato.
Ano? Meron pa po tayong walong dadaanan. Pupuntahan po natin yung palanggana si Adrabe.
Yan oh. Ayan po si Boss Reynand, aming butihing manager.
Hello guys. <laughs> Anong butihin? <laughs> So yan. Yun naman, kung makikita nyo, ang lalaki ng bato.
Tabi-tabi po. Oh, tabi po. Oh. Yan po.
Mas lalo pa po yung mga dinaanan po namin.
Tabi-tabi po. Signal ano?
Oo.
Ay, signal!
Lupit po dito para po mag sige lang.
Natunog eh.
So, sabi-sabi po. Mga guys namin, ito mga namin. Sabi po. Oh.
Guys, tingnan taas oh. Ano?
Yan yung inakyat ko nung nakarang araw.
Guys, oh, tingnan ang ganda oh.
Alin?
Yan pre.
Yan?
Huh?
May lubid yan. Huh?
Ano mga lubid na yan? Uy, ang tarik ko.
Oh, tali ko. Ito yun guys, oh.
Ayan ang sinasabing ano.
Guys.
Yung baklas sinasabi.
Ayun.
Oo, yan ang sinasabing baklas.
Diba?
Nawan tayo na din, tatay.
Tok-tok na tayo, wala pa.
Ayun oh.
Wala pa. Meron pa tayong
Walo. Walong bundok pa, walong bundok.
walo. Oh, tarik ko.
I see. Tarik oh. Yan oh.
Buti abot dito ang
Oh, grabe, 500 views agad.
ano.
Matarik na ang daan. Talaga naman. Mahulog ka din eh. Dire-diretso na sa baba.
Hoy, tingin-tingin dyan, abangin yan.
Ito, bangin po to, bangin.
Oh, lalim oh.
Wala pa po tayo sa kalagitnaan ng bundok ng Makiling. Bale, nasa parang boundary lang po tayo. Hindi pa po natin nakikita yung pampitong Station of the Cross. Dahil, parang <laughs> malaipit. Uy, tuloy.
So.
Oh, yun na.
<laughs> Sabing dadala na lamang eh, sama pa eh. Yan. <laughs> Tabi-tabi po.
Ayun na, umalis po tayo ng 10:45. Then, ngayon po ay 11:05. Ang sabi,